Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay sa ating kasaysayan. Isang kwento ng tatlong magigiting na pari na nagbuwis ng kanilang buhay para sa kalayaan at katarungan ng mga Pilipino. Sila ay sina Padre Mariano Gómez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora na mas kilala bilang Gomburza. Noong ika nineteen na siglo, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila. Sa panahong ito, maraming Pilipino ang nagdurusa dahil sa mapang-abusong pamamahala ng mga dayuhan. Ngunit may tatlong pari na naglakas loob na manindigan para sa karapatan ng mga Pilipino. Sila ang Gomburza.
Ako si Padre Mariano Gómez. Ako'y naniniwala na dapat tayong magkaisa at labanan ang pang-aabuso ng mga Kastila. Ang ating bayan at simbahan ay para sa ating lahat, hindi para sa mga dayuhan.
Ako naman si Padre Jose Burgos. Bilang isang guro, itinuturo ko sa aking mga estudyante ang kahalagahan ng edukasyon at kalayaan. Dapat tayong magkaisa upang ipaglaban ang ating mga karapatan at dignidad.
Ako si Padre Jacinto Zamora. Sa aking mga panalangin, hinihiling ko na magising ang ating mga kababayan at lumaban para sa ating kalayaan. Hindi tayo dapat manahimik sa harap ng kasamaan.
Noong Enero twenty, eighteen seventy-two, isang pangyayari ang naganap sa Cavite na tinatawag na Cavite Mutiny. Isang pag-aalsa ng mga sundalong Pilipino laban sa mga Kastilang opisyal. Ginamit ng mga Kastila ang pangyayaring ito upang parusahan ang mga Pilipinong nagnanais ng pagbabago. Dahil sa mutiny, hinuli sina Padre Gómez, Padre Burgos at Padre Zamora. Pinaratangan sila ng pagtataksil at pakikipagsabwatan sa mga nag-alsa. Bagamat wala silang kinalaman, sila'y pinarusahan ng mga Kastila upang takutin ang iba pang mga Pilipino na naghahangad ng kalayaan. Noong Pebrero seventeen, eighteen seventy-two, dinala ang tatlong pari sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta.
Patawarin nawa tayo ng Diyos at gabayan ang ating bayan sa pag-abot ng kalayaan.
Ang aming kamatayan ay magiging simula ng pagbabago. Ang dugo ng martir ay magpapatibay sa pagnanais ng kalayaan.
Hindi masasayang ang aming buhay. Ang ating pakikibaka ay magpapatuloy hanggang sa makamit natin ang katarungan.
Sa harap ng maraming tao, sila'y binigyan ng hatol na kamatayan sa pamamagitan ng garote. Ang kamatayan nina Padre Gomez, Padre Burgos at Padre Zamora ay naging inspirasyon para sa maraming Pilipino. Ang kanilang sakripisyo ay naging simula ng mas malawak na kilusan para sa kalayaan na nagbunga ng Himagsikang Pilipino noong eighteen ninety-six. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Huwag nating kalimutan ang sakripisyo ng Gomburza at patuloy nating ipaglaban ang karapatan at kalayaan ng ating bayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.